Little closer to me.
Oy! Ano yan?
Ay, pare!
Ay, pre. Pre, nga pala pre. May aircon doon sa tapat ng bahay nyo. Ikabit mo na. Marunong ka mag-install nun?
Oo, may pumunta ng aircon doon. Di pa kasi ako nakawi, pare.
Oo.
Gogs, ang bait.
Salamat, ha.
Oo, sa'yo yun.
Ang bait na ito.
Wala ka mali-malay, may aircon na.
Thank you.
Binigyan ko ng aircon yan. Ikaw, pambili ka?
Wala.
Oo.
Eh, inutang mo eh. Nasa utangan eh.
Oo nga pala. Oo nga pala. Hindi pre, ito. Marunong ka ba magkabit nito?
Eh, hindi, pre. Ikaw na, kayo na lang magkabit.
Ah, aray ko.
Kayo na lang magkabit, pre. Kung marunong kayo.
Tayo sa inyan. Ha?
Marunong ba kayo?
Ito kami ba pinakabit mo?
Eh, binigyan ka na nga ng aircon eh. Huwag na lang natin siguro bigay ito.
Uy, uy, dito na, uy.
Pre! Pare!
Ay.
Naghanap kasi ako ng aircon. Mainit sa bahay.
Ganito. Ang Aircon Lab, ang number one sa, ano, number one sa Pinas. Ha?
Swerte, ah. Yan na.
Kaya dito ka kukuha sa Aircon Lab.
Diyan na ako kuha.
O, ito yung Facebook page nila.
Uy, natingin pa din. Uy, ito.
Okay, ah. Okay yun, ah.
Natingin-tingin sa akin na naman. Nagpapasikat.
Ayun yun, ah. Okay yun, ah.
Sa mga bata, mga alitdad.
O, sige, sige.
Eh, ganon.
Ayun na.
Ayun.
Alis ka! O, doon ka.
Endorser?
Doon ka bumili.
Oo, sige, doon ako kuha.
O, sige. Marunong ka ba magkabit nito na?
Nang marunong ito, tay, baka sumabog pa ito, tay.
Ano yan, pre? Ba't magbibigay-bigay kayo? Wala magkakabit?